Paano nga ba mag-send ng English words kahit na ang ginamit natin ay Tagalog words? At kung paano to, sundan nyo lamang to. Una, pumunta ka sa inyong Messenger. And then dito, i-click mo yung kachat mo na hindi nakakaintindi ng Tagalog. Tapos, i-click naman itong nasa gilid. And then dito, i-click mo yung translate. At dito guys, kailangan nakalagay is Filipino. Tapos, i-click ang Filipino. And then dito naman sa kabila, i-click mo yung English. So, try natin guys. So, dito, magta-type tayo ng ilang taon ka na. So, automatic siya na nagta-translate into English guys, kahit na Filipino yung tinype natin. So, hindi na tayo mahihirapan makikipag-chat, lalo na't hindi nakakaintindi ng Tagalog words. So, sana may natutunan kayo guys. Please follow for more tips.